Pinaghahandaan na ng pamunuan ng North Luzon Expressway ang inaasahang dagsa ng mga pasahero sa darating na Undas. May news to go si Michael Fajatin live. Michael.
Yes, Kara, no? Magandang umaga nga sa inyo. No? Dito tayo sa NLEX ngayon. Magsisimula pa lang yung press con pero nahatak natin si Miss Marlene Ochoa, ang VP for Communications ng NLEX. At magkakaroon nga tayo dito ng Safe Trip Mo, Sagot Ko. Ang ibig sabihin nito, mula Undas, October 31 hanggang November 4, magkakaroon ng mga iba't ibang programa. Makasama natin si Miss Marlene. Miss Marlene, ano po bang mga programa nakahanda sa atin ngayon sa darating na Undas?
Ito yung tinatawag namin na every year na may mga okasyon na ganito, minomobilize namin ang aming safe trip ko, sagot, safe trip, oh, sagot mo, oh, sagot ko na Motorist Assistance Program kung saan nagdadagdag, nag-enhance kami ng mga services, no?
Sagot mo, oh.
Dadagdag kami ng mga patrol, nag-offer kami ng free wifi, mechanic services, at higit sa lahat, first aid services. Kasi alam mo naman, pag may mga ganito okasyon gaya ng Undas, marami, ano, kaka-exodus ng mga motorista papauwi sa mga probinsya at pabalik.
Gawit na gawit yung NLEX, no?
Oo. Kaya handa kami.
Yung itong free wifi, saan po bang free ito? Sa tinatanong ng mga ating mga motorista, masayang balita po yan.
Sa ngayon, sa Caltex, no? Sa Caltex service station. At sa, usually ganon. Oh, dun, kung hinto sila doon, doon sila makaka-avail ng wifi na yon.
Yung sinasabi niyo pong dagdag ng mga serbisyo, dagdag ng mga tollway plazas po natin, saan po ito mga to?
Yung mga tollway, hindi, ang mangyayari, Michael, magkakaroon kami nung tinatawag na mga ambulant tellers, no? Kung saan bibigyan nila ng electronic ambulant card yung mga motorista kung mahaba na masyado yung pila. So parang mangyayari, babayad sila doon, diretso na yung biyahe kung saan mag-exit sa Dau, for example, at doon isa-swipe yung card. So bawas na doon sa, oo, bawas na sa build up.
Para hindi mag-build up. Yung 24-hour mechanical service.
Makikita rin to sa mga ano natin, mga fuel service stations.
So, paano po malalaman yun? Kunyari, nasira po sila, ano po mga hotline na ba nila tatawagan?
Ang hotline namin 3-5000. So, maaaring tumawag doon anytime. Tapos kung hindi pa masyadong, let's say, na wala ng nalobat sila, no? Yung mga orange boxes na nandiyan, emergency call boxes, they can just go down and press that. Tapos makakarating ang tulong sa kanila, may sasagot sa kanila.
Ayan, nakamonitor naman po yung mga cameras din po natin.
Oo, nakamonitor, oo.
Ano, no? Wala po siyang libreng toll, mga ganun.
Wala ngayon, pero maganda pa rin ang serbisyo, hindi magbabago.
<laughs> Tuloy-tuloy pa rin, ibig sabihin.
Tuloy-tuloy, oo.
At ang sinasabi itong NLEX po natin ay yung mga road, mga ginagawa po, suspended mo ngayon.
Suspended yun, oo. Suspended muna yon, oo.
Ayan, Kara, yan ang pinakahuling balita dito sa may NLEX. Balik sa inyo dyan at safe trip sa ating lahat sa darating na Undas.
Maraming salamat, Michael Fajatin.